Suportahan natin Ma'am Silka Channel.
Subscribe, Ma'am Silka Channel.
Please subscribe my channel, mga palangga, at kay Serene OC at Bro Tata OC Vlog.
Subscribe, subscribe.
And hello po guys, good morning. Welcome again to my YouTube channel. So, for today's video, mga palangga, magluluto po ako ng noodles, mga palangga, kay ayan, tugnaw maron, mga palangga, ang panahon. So, perfect ni siya lutuon karong buntag, mga palangga, ayan. Itlog, alugbati, at saka ayan, noodles, mga palangga. Ito po ang aking lulutuin ngayon, guys. So, ayan, samahan niyo po ako, mga palangga, na magluto ng simpleng putahe ngayong umaga, mga palangga, kasi ano, tag-ulan na po. Ang lakas ng ulan dito, mga palangga. Kagabi, ang lakas din ng ulan. Ngayon, ang lakas din ng ulan, mga palangga. So, ayan. Perfect po ito, guys, na lulutuin ko. Pang tambal sa tugnaw, mga palangga. Ayan. Ayan, samahan niyo po ako, guys. Yan guys, magpabukal tag tubig, mga palangga. So, ayan. Pabukal sa tagtubig, guys, kay para ilunod ni nato ang noodles. So ito po guys, ilalagay ko dito ang yan sahog, mga palangga. So di ko ni siya ibutang sa gipakuan akong tubig, mga palangga, kay lahi man ko magluto og noodles, guys. Ari nako diri itimpla daan sa plato. And ito guys. Kuno siyang itimpla daan diri, mga palangga, kay manang inig kaluto sa noodles ug sa itlog, diretso na ni nako siya kuan. Kutawon diri, mga palangga, i-mix nako diri daan. Guys, ato na ni siyang ilunod ang atong noodles, mga palangga. Ayan. Ilunod ang noodles. Usa ra ka noodles akong gi luto, mga palangga, kay ako ra mang usa. So ato na siyang pabukalan og mga 3 minutes. Lutuon na to og 3 minutes, guys. Ayan, bukal na siya, mga palangga. Ato sa ni siyang ukayon, guys.
Kayon tani kay atong isunod ang itlog, mga palangga. So ato ni siyang bungkagon ang noodles. Yan. Ang bungkag na siya, guys. Yan. Isunod ang itlog. Itlog, mga palangga. Yan, ang itlog, mga palangga. Yan. Yan, nalunod lang itlog, guys. So ato sa ni siyang ukayon og balik para matunaw ang itlog. Ingon ani ra ko maglutog noodles, mga palangga. Pero nice jud ni siya kung naay cabbage. Mo ni siya permi nako kanon sa una sa nagtrabaho pa ko. Noodles with eggs with cabbage. So wala man ko'y cabbage diri. Alugbati na lang akong isagol. So alugbati. Guys, bukal-bukal na siya, mga palangga. Nagbukal-bukal na ug nagbuwa-buwa na ang itlog. Dali na siya maluto ang itlog, mga palangga. Kay kuan naman siya. Init naman kaayo ang tubig. Yan po guys, isunod ko po ang alugbati, mga palangga. Ayan ang alugbati. Isusunod ko po ang alugbati. Ayan. Alugbati. So, yan, nindot jud ni siya saglan og vegetables, mga palangga, ang atong noodles. Yan, naglutaw-lutaw na, mga palangga. Yan. Yan po, mga palangga, luto na po ang aking noodles, mga palangga, nga naay itlog og alugbati, guys.
Wow!
Luto na po siya, mga palangga. Ug ato nang ibalhin sa plato. Mayroon na siyang timpla dito, mga palangga. So, ayan. Ibutang na to din ha.
So ayan po guys. Ako na ni siyang i-mix ang iyang timpla diri mga palangga kay naraman ako gibutang sa plato. Yan, nag-aso-aso pa jud mga palangga ang atong linutong beef noodles og itlog og alugbati. Yan po guys. Na-mix na nako mga palangga. So ayan, ready to eat na ni siya guys. Ready to eat na mga palangga. So ayan. Salamat po sa pag watch mga palangga.